Kamusta? Pag-usapan natin ang tungkol sa robotics nen sa pinakabagong hangganan sa urology. Ang robotic surgery ay tunog napaka-sosyal. Isang advanced na anyo ng keyhole surgery. Ito ay karaniwang isang master and slave na configuration. Kami mga surgeon ang master, at ang robotic setup ay isang slave na ginagaya lamang ang aming mga galaw ng kamay. Ang mga bentahe ng robotic surgery ay mas mahusay na pananaw, mas mahusay na magnification, at mas mahusay na presisyon habang nag-oopera kumpara sa isang karaniwang keyhole surgery na tinatawag na laparoscopy. Ang robotic surgery sa urology ay malayo na ang narating. Mayroong dalawang mahalagang lugar kung saan ito ay may pangunahing papel. Isa ay sa prostate cancer, kung saan ang robotic-assisted radical prostatectomy ay naging gold standard na paggamot. Ang pangalawang lugar kung saan ang robotic ay nagkaroon ng malaking pagbabago ay sa mga kidney cancer. Historically, ang sinumang pasyente ng kidney cancer ay nagtatapos sa pagtanggal ng buong kidney. Ngunit sa pamamagitan ng robotic surgery, nagagawa naming tanggalin lamang ang bahagi ng tumor at panatilihin ang normal na kidney hangga't maaari. Sa pamamagitan ng robotics, nagagawa naming operahan kahit ang mga komplikadong renal tumor upang ang normal na kidney, yopa na kaloob ng Diyos, ay mapanatili para sa aming mga pasyente. Hindi lamang sa kidney cancer at prostate cancer, sa maraming aspeto ng urology, ang robotic surgery ay nagkaroon ng pagbabago. Bilang isang bihasang robotic surgeon, inaalok namin ang aming mga serbisyo dito sa Apollo Hospital, Bannerghatta Road, gamit ang pinaka-advanced na Da Vinci Xi Robotic System. Salamat!